So guys, mag-repair muna tayo sa tuktok ng crane. Binangga yung railing sa tuktok ng crane ng uh, spreader ng gantry. So, binakla, baklasin muna natin yan gamit lang ang cutting disc. So, yan po. Baklasin muna natin. Cutting disc lang pong ginamit ko dyan. Hindi, hindi na ako gumamit ng acet-, acetylene. So, mag-prepare muna po tayo ng tubo na gagamitin diyan.
Two hours later.
So guys, bago tayo umakyat ulit ng crane, uh, gagawa muna tayo ng ano, ng uh, tubo na pamalit dun sa nasira sa taas ng crane. So ito na yung ginawa ko, kakabit ko na lang siya. So yan po.
One operation later.
Ito guys, tapos na, napit up ko na yung bagong railings sa taas ng crane. Napakataas nito. Sa ano? Balas? Nakakatakot magtrabaho dito. Undangan lang talagang kailangan gawin to. So nakakatakot, napakataas niya. Tapos na guys. So yan. Uh, taas nitong location na ito sa ta ta taas ng crane to. So pipinturahan na ni Maestro. Uh, almost done na to. Pintura na lang ang kulang. So guys, itong trabaho na ito, may extra na bayad daw to. Kasi uh, stevedore ang nag-damage nito, may extra pay po to. Bukod sa mast sa bridge, ito na yung padalawang pinakamataas dito sa barko, itong uh, top ng crane number two.
One hour later.
So yan guys, uh, tapos na yung aking project. Uh, natapos din siya. So may pintura na siya. So yan na. May babanggain na naman. So yun lang po. Salamat sa panonood. Magandang araw sa inyo lahat.